Hello guys. So ngayon, wala pa kami lahat tulog, pero excited na kami kasi ngayon kasama ko ang Team Gina. Okay kami ngayon. Kasama ko ang Team Aldrich at kasama ko ang Team Agatep. At ngayon kami ay pupunta sa Australia! Let's go for the second time this year! Yun nga lang, sad news, hindi pa makakasama si Agatep kasi wala pa siyang visa. Pero sa susunod na Australia natin, Kasama na talaga si Otep.
Kasama na siya.
Tama, tama.
Perfect.
Manifest natin yan, manifest.
Manifest. Manifest ko yan.
Kaso tangina, sobrang gastos sa Australia. Aray ko.
Basta God will provide.
God will provide.
God will provide.
Yes.
Tama, God will provide. Pero ladies will not provide for you.
Ano yun? Anong connect nun? <laughs> Pero yun, excited na ako kasi syempre, alam niyo na gagawin namin sa Australia. Alam niyo na yun, it's the reunion again.
Dito ko ipaparada.
Ayan, nasa airport na kami ngayon at oh, sorry, medyo walang energy kasi antok-antok na ako. Pero salamat, Gaw, sa pagdadrive.
Siyempre.
Naka-seatbelt siya guys, ha? Naka-seatbelt siya.
Makita ako dito.
Ayan, oo. Kita-kits na lang ulit, Gaw, after 8 days. Mamiss ka namin.
Kaya nga eh.
Thank you, Gaw.
7 days lang. 7 days.
23 to 30. 8 Days.
Oo.
O, bilangan niyo.
Ay, may laman po yung RFID nito, tita.
23. 30 pabalik. Tama. 8 days.
Parang minura niyo pa ako dun.
Huwag ka matulog nagda-drive.
Hindi po.
Thank you, Gaw.
Eh.
Let's go. Airport gaming na ulit. Wow. Bagong aeroplano, bagong airline. Nandito na tayo, mami, sa Singapore.
Ang laki ng mga Louis Vuitton nila. Oh. Tignan mo.
Teka, di ako lang ba sa Perth tayo? Ba't nasa Singapore tayo?
Hindi, mamimili lang ako dito.
Ah, mamimili lang kayo?
Ah, sabi ko sa piloto, stop tayo ah, dyan sa ano.
Oh.
Stop.
Oh.
Hindi na stop the car.
Oh.
Stop the plane.
Stop.
Stop the plane. Ah, ginawa niyo lang ano, parang Grab.
Ayun. Let's go, patayin mo na yan.
Oh, shopping na tayo. Ah, grabe naman pala kayo, mami. Guys, andito na tayo sa Perth. Oh my God. Ginagawa na lang natin BGC ang Perth. Pabalik-balik tayo. Ba't ganon?
Sino kausap mo?
Wala na, vlog ako.
Ah.
Andito na tayo sa Perth, mami. Andito na tayo.
Napapagod ako sa biyahe. Ang layo.
Ay, gusto niyo rin naman yan eh, para makita niyo si Killian eh. Ito na naman guys, andito na ulit tayo sa Perth. At makikita na ulit natin si Killian. Let's go. Marami tayong gagawin dito at ang tatangkad ng mga tao dito. Pero alam ko maraming mga Pinoy dito kaya alamin muna natin na. Tit!
See you tomorrow. Rest muna kami tonight.